Handa na para sa paggawad ng greenhouse ng KOPIA ang mga miyembro at namumuno ng Batitang Agriculture Cooperative o BAC sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija nitong Nobyembre. Ito ay matapos sumailalim ang mga miyembro nito sa isang pagsasanay na pinangasiwaan ng PhilRice at sa pakikipagtulungan ng KOPIA Philippines Center para sa ikatatagumpay ng nasabing kooperatiba. Ang mga ito ay dumaan sa pagsasanay ng mga makabagong pamamaraan sa pagsasaka, pati ang financial at cooperative management at ang market strategies. Sinabi ni Juliana B. Pascua, BAC Business Manager, na napakahalaga ng kanilang mga natutunan upang higit pang mapalago ang kanilang kooperatiba at komunidad, kung kaya't labis silang nagpapasalamat sa suporta at gabay na ipinagkaloob ng PhilRice at KOPIA Philippines Center. Pinangunahan ng Community Affairs Office ang tatlong araw na Cabanatuan City Scholarship Program Releasing of Scholarship Grant for Academic Year 2023 to 2024 na ginanap sa Cabanatuan City Hall Covered Court. Sinimulan ang pamamahagi noong October 1 hanggang October 3, kung saan nasa 3,000 scholar ng bayan ang natulungan ng pamahalaang bayan sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara at Presiding Officer J. Vergara. Sa nasabing aktibidad, nagbigay ng personal na suporta sa mga scholar ng bayan ang ate ng lungsod, Mayor Myca. Binigyang diin nito ang mahalagang papel ng mga kabataan sa patuloy na pagbabago at progreso ng lungsod ng Cabanatuan. Dumalo rin sa programa si Presiding Officer Julio Cesar J. Vergara na nagbigay impormasyon sa mga proyekto at aktibidad ng kasalukuyang administrasyon at inisyatibo ng City Government of Cabanatuan. Ayon kay POJ na ang mga ito ay para sa bawat kabataan at sa mga susunod pang henerasyon. Habang nagbigay rin ng kanyang mensahe si Community Affairs Office Head at Secretary to the Mayor Sir Mico Vergara na pinagtibay ang suporta sa mga mag-aaral sa lungsod. Isa sa prioridad ng Vergara ang pagtulong sa mga kabataan ng syudad dahil batid nila ang kahalagahan ng edukasyon sa mga ito dahil sila ang pag-asa ng bayan at mamumuno sa susunod na henerasyon sa syudad ng Cabanatuan. Suportado ng Board of Trustees o BOT ang mga inisyatibo ng PhilRice na makatutulong sa pagpapalakas ng rice value chain at seguridad sa pagkain ng bansa.
Sa kanilang kauna-unahang pagpupulong na ginanap sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija kamakailan, kanilang binigyang diin ang kahalagahan ng pagtugon sa hamon ng agrikultura sa tulong ng agham at teknolohiya na nailatag sa PhilRice Strategic Plan 2023 to 2028. Nadagdagan din ang kanilang kaalaman patungkol sa Rice Competitiveness Enhancement Fund SEED at Extension Programs na tiyak magiging kapaki-pakinabang sa mga magpapalay sa lalawigan at sa buong bansa. Pinamunuan ni Undersecretary Christopher V. Morales, Alternative Chairperson at Undersecretary for Rice Industry Development, ang nasabing pagpupulong. Kabilang sa DOT sina Mr. Senen C. Bacani na kumakatawan sa business community, Dr. Francisco Gil N. Garcia, Academic Community, Mr. Delphine R. Pilapil Jr., Consumer Sector, at ang mga bagong itinalagang BOT members, sina Dr. Adelisa A. Dorado para sa Science Community, Mr. Ramon T. Lim, Agribusiness Sector, Mr. Ariel B. Dolores, Farming Sector, at Mr. Francis F. Yenko, Community Development Group.